Bitukang manok ang tawag sa Old Zigzag Road sa Quezon. Anim na kilometro ito at dumadaan sa bayan ng Atimonan at Pagbilao. Isa ito sa mga pangunahing ruta papuntang Timog Luzon.
Siya po ay talagang ma, ang pagsiko ho niya ay talagang sigsag nga po, yung mga, at saka matarik. Marami pong road sign ho dyan na kung kayo liliko, kung pakaliwa, kung pakanan, at kung sigsag na may dadaanan, kung steep. May mga road sign po kami riyan.
Ang maaliwalas na kalsada sa umaga, nababalot ng dilim sa gabi.
Sir, bante po, bante! Sir, barya lang! Boss!
Si Veronica ay volunteer sa Quezon National Forest Park. Nasa loob ito ng Old Zigzag Road.
Sir, kaliwa po.
Bukod sa paglilinis ng paligid, inaalalayan niya ang mga driver na dumadaan sa matarik na daan kapag gabi.
Sir, magandang gabi po. Boss. Magandang gabi po. Boss. Sir, magandang gabi po. Eh, ma'am, kaya nga po kami <laughs> nagagamit ng flashlight, eh di para kita po namin yung mga sasakyan na mag-aano, yung ahot, yung pataas, pababa. Eh, delikado po sa mga, lalo na po sa mga baguhan driver, kaya nga po kami ang naagapay sa kanila para po hindi naman sila maaksidente. Bante na po! Meron pa po!
Flashlight at pito ang gamit nila kapag gabi. Umaasa sa barya mula sa mga motorista ang gaya ni Veronica.
Oh. Eh, ito, ito piso. Ito pa lang ang hagis.
Hindi bababa sa isandaang piso ang kinikita niya sa magdamag.
Sais na! <laughs> Sais na! Nakasais na! Diyos ko, may isang oras na yata.
Dito ko din po lahat kinukuha yung pagpapaaral ko sa anak ko. Hindi, nagtsatsaga po kami kahit sa papiso-piso. Pag naman po madami sasakyan sa piso-piso, eh di nakakaipon din naman po pag minsan. Pero kalimitan po ay kakaunti. Minsan ay meron pong hindi nagbibigayan. May naahon, may nalusong. Pagdating po dito sa siko, mag, uh, magtatalo-talo sila kasi nagbubungguan yung mga salasalamin nila, nag-aaway sila. Limang piso. <laughs> Hindi alam ay...